Hello mga kabunsuan! Welcome back to my channel. Ayan, bago po natin sagutin kung bakit nasa Korea po ang ating bunso Mygz Molino ay binabati ko po muna kayo ng magandang magandang umaga, tanghali, gabi po sa inyong lahat mga kabunso. Saan man sulok kayo ng mundo naroon ay happy happy lang. So ayan nga mga kabunsuan, lahat ba ay nag-enjoy sa mga TikTok, mga pictures na mga pinost ng ating bunso Mygz Molino sa kanyang mga social media account mga kabunso? Alam ko naman nag-enjoy din po kayo dahil nga po sa pag-update ng ating bunso Mygz Molino kung nasaan siya at kung ano yung ginagawa niya sa Korea. At may mga vlog po siya na ginawa doon at sinabi po niya ang mga nangyayari nga doon sa Korea. O di ba? Tayo ay na-update din sa mga nangyayari sa buhay ng ating bunso Mygz Molino na maraming nag-aabang talaga mga kabunso sa kanya. Ayan, at dito nga mga kabunso, ayan, sinabi niya nga mga kabunso kung bakit siya nasa Korea ay para naman magbakasyon at magpalamig ng konti. Bakit nga ba Korea ang pinili niyang bansa? Dahil nga po malamig ngayon sa Korea at dahil nga sa snow mga kabunso, at nakita nga ng ating bunso Mygz Molino ang pag-ulan ng snow. Ayan, bagay na bagay po talaga sa kanya. Dahil nga po dito sa Pinas ay napakainit at sobrang dami pa po ng problemang kinaharap ng kabunso. At ngayon nga mga kabunso, kailangan naman natin ang magpalamig kagaya ng ating bunso Mygz Molino na ngayon ay nasa Korea para magpalamig ng konti at maibsan ng konting problema sa mga nangyayari nga alitan dito sa kabunso na sobrang dami na pong mga issues na hindi na kaya nga lutasin. Ayan, ang ating bunso Mygz Molino dahil samot-sari ng mga hidwaan, kabilat kabilaan na po ang pag-aaway at kung ano-ano na po saan-saan na nakakarating. Kaya ang ating bunso Mygz Molino ay nagpalamig muna ng konti. At dahil nga dyan sa post at pagbakasyon ng ating bunso Mygz Molino ay marami pong nag-comment ng ganito mga kabunsuan na deserve lamang po naman ng ating bunso Mygz Molino ang mag-isa at mag-relax dahil nga po sa sobrang nangyayari ng kaguluhan, di ba mga kabunso? Kahit sino naman mga kabunsuan, ma-stress po talaga tayo dahil hindi na po natin alam kung saan ba nangyayari yung mga bangayan na yan, kung saan ba nanggagaling, di ba mga kabunso? Kaya ayan, deserve mo bunso Mygz Molino ang mag-isa muna at mag-relax nang maibsan naman ng kahit konti ang mga problema at stress na dinaramdam mo ngayon. Ayan, alam naman namin na sobrang stress ka na sa community mo dahil hindi mo na talaga maayos dahil nga sa sobrang dami na nga po talagang naglalabas ang mga hindi totoong issues tungkol sa'yo. At yan nga mga kabunsuan, ang dami pa rin po talagang nag-aabang at nagmamahal sa ating bunso Mygz Molino, lalong-lalo na sa mga TikTok Niya ay mga kabilaan po talaga ang nagsishares. At dahil nga, mga kabunsuan, wag po tayong magsawang sumuporta sa ating bunso Mygz Molino. Samahan pa rin natin siya hanggang tayo ay uugod-ugod na. Walang iwanan, mga kabunso. Basta nandyan po palagi ang ating bunso Mygz Molino para magpatawa at magbigay ng kasiyahan sa ating lahat, mga kabunso. At dahil nga dyan, mga kabunso, marami po talagang nagawagwapuhan. At isa na nga po ako dito, mga kabunso, na sobrang gwapo po ng ating bunso Mygz Molino, lalong-lalo na kapag nagsuot siya po ng Korean suit. Ayan, mga kabunsuan, ayan, dahil nga po tayo ay happy-happy lang, dapat po natin na ipagpatuloy ang pagsuporta at itigil na ang bangayan dahil nga po wala pong mangyayari sa atin kung patuloy pa rin tayo magbabangayan. Ayan, mga kabunsuan, maraming maraming salamat sa inyong lahat at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please like, share, and subscribe, mga kabunsuan. Thank you so much and love you all. God bless everyone.